Ang nakaraan. Ang ating bida at ang kanyang grupo ay nagtungo sa isang itim na pamilihan na tinatawag na Ghost Market. Habang sila ay naglalakad, nakasalubong ng ating bida si Cheng, ang batang tinulungan niya sa isang subastahan. Pinaunlakan siya nito at tila may matinding kinakaharap na problema. Habang sila ay nag-uusap, isang hindi inaasahang pangyayari ang nagpabigla sa ating bida, ang pagdating ng isang mamamatay tao na responsable sa pagkamatay ng kanilang kasamahan, si Feng Xing, ang bodyguard ni Anran. Ang mamamatay tao ay mailap, at sinubukan ng ating bida na gamitin ang kanyang kapangyarihan, ngunit nabigo siya dahil malayo si Chinita Girl, ang kanyang sistema. Tuluyan nang nagpakita ang lalaking may dahilan sa mga kaganapang ito, si Liu Zi, isang kumag na pilit tinutugis si Yan Mo. Taglay ng hambog na si Liu Zi ang napakalakas na binhi, at nagbabanta at nananakot sa grupo ng ating bida. Bigla na lang siyang naglaho. Ang hambog na si Liu Zi ay tuluyan ng lumakas at nagtataglay ng isang huwad na sugo. Lahat ng ito ay nalaman sa tulong ni Xiao Yu, at nalaman din ni Liu Zi ang tunay na kapangyarihan ng ating bida. Nagpaalam sila sa labi ni Feng Xing, at ngayon ay sisimulan na ng ating bida ang kanyang mga plano para patumbahin ang hangal gamit ang mga nalalaman niya mula sa nakaraan niyang buhay. Sa pamilihan ng mga multo, magkasamang naglalakad ang ating bida at si Chinita Girl sa makipot at mahamag na daan. Tila ang ating bida na si Yan Mo ay may hinahanap, nang biglang nagsalita ang kanyang Chinita Girl tungo sa ating bida, siya nga pala, hindi mo pa ako binibilan ng regalo. Ngunit imbes na sumagot agad, nakatingin lang sa malayo ang ating bida, tila may hinahanap pero may ngiti sa kanyang mga mata. Habang patuloy silang naglalakad, biglang bumakas ang pilyong ngiti sa kanyang labi. Sige, aniya, basta hindi mo alintana ang mga bagay mula sa ilalim ng mundo. Sandaling natigilan si Xiao Yu, ngunit nang magtama ang kanilang mga mata, biglang napuno ng hagikhikan ang pagitan nila. Habang si Xiao Yu ay nakahawak sa kanyang braso, walang mapagsidlan ang kanilang saya. Nang biglang may sumulpot na lalaki sa may tabi, nakangisi ito ng nakakatakot na tila may balak. Makikitang sumugod ito tungo sa ating bida, may dalang patalim. Hindi ito inasahan ng ating bida, nagulat siya sa mabilisang paggalaw ng kalaban sa harapan. Hindi nakagalaw ang ating bida sa papalapit na punyal, nakatapat ito diretso sa kanyang leeg. Napasigaw ng malakas si Xiao Yu nang, delikado ito. Ito ay nagising sa isang masamang panaginip lamang. Hingal na hingal siyang bumangon, ramdam pa rin ang kaba sa kanyang dibdib. Maliwanag na ang paligid, at ang sinag ng araw ay sumisilip na sa bintana. Biglang lumitaw ang ating bida sa kanyang gilid, inaabot ang isang panyo. Sumisigaw ka ng malakas, mukhang gumaling ka na, aniya habang nakangiti kay Chinita Girl.
Napasambit naman ito ng amo, habang bakas pa rin sa kanyang mukha ang balisa mula sa masamang panaginip. H ha, nagkaroon ako ng masamang panaginip, aniya, habang pilit na kinakakalma ang sarili. Sambit niya sa ating bida, nanaginip ka na pinatay ka ng isang mangangalakal sa Ghost Market, tama? Hey, narinig kitang bumubulong, sambit niyan mo kay Chinita Girl. Ang madilim na kapangyarihan ni Liu Zi ay nagiging lalong walang pakundangan, saad ng ating bida, bakas ang pag-aalala sa kanyang tinig. Kailangan nating alamin kung bakit lumakas ang kapangyarihan ni Liu Zi. Ngunit ang mas mahalagang bagay ay agad siyang salakayin, bigyan ng sorpresang atake, at pigilan siyang maging mas mapangahas, tugon ng ating bida kay Chinita Girl, na tila nagtataka rin sa sitwasyon. Napakunot noo si Chinita Girl at agad na tumugon, ang lakas, stamina, at iba mo pang stats ay hindi man lang bumuti. Paano mo mabibigyan si Liu Zi ng isang sorpresang atake? Ang tinutukoy kong sorpresang atake ay isang metapora lamang, paliwanag ng ating bida, may seryosong ekspresyon. Yumaman ang pamilya Liu sa paggawa ng peking alak, at ngayon, naipasa ko na ang recipe sa Jiangcheng Times. Tumagingting ang kumpiyansa sa kanyang tinig habang ibinabaling ang tingin sa kanyang e-above number two at nakaturo sa alak. Hawak ang papel at may determinadong mukha, sinabi niya, bibigyan ko sila ng isang headline sa unang pahina, pagkatapos ang Wangjiang Morning News, ang Yanjiang City News. Ngunit si Chinita, na may halo-halong reaksyon, ay nagsabi, kahit hindi ko maintindihan, labis akong nagulat. Tara na at panoorin natin si Liu Zi aminin ang kanyang pagkakamali. Okay, masaya ang dalawa, sabik at may malalaking ngiti sa kanilang mga mukha, handang makita ang pagkabagsak ng hambog na si Zi. Nagbago ang tagpo at makikita ang Fuda Building. Isa sa mga tagapagtatag ng Jiangcheng Times ay ang tiyuhin ni Young Master Tang. Si Tang Ning, isang mag-aaral sa elementarya na malapit sa opisina ng pahayagan, ay bahagi ng kwento. Taong dalawang libo't siyam, at nangangailangan sila ng malakas na suporta mula sa media. Saad ng ating bida, habang nag-iisip ng malalim dagdag pa nito. Ang pahayagang The Times ay kumalat sa buong lungsod mula pa kaninang umaga, at bawat nakatatanda ay may kopya nito. Pag kumalat ang balita ngayong gabi, magiging tanyag na paksa sa Jiangcheng ang terminong fake Liu, sambit pa ng ating bida habang hawak ang kanyang baba. Ang pamilya Tang ay lubos na iginagalang sa Jiangcheng T V station. Tinulungan nila ang istasyon na makagawa ng ilang programa sa nakalipas na dekada, dagdag pa nito habang nag-iisip ng malalim. Sumingit naman si Chinita Girl at masayang ibinalita sa ating bida na mukhang may mahalagang pangyayari sa live broadcast ay pinapanood na din ni Anran. Tumugon naman ang ating bida na maganda yan. Habang nakatuon ang ating bida sa panunood, abala siya sa paghihintay sa magiging pagpapahayag sa balita.
Nag-aabang siya sa pagpapakita ni Liu Zi ng taos pusong paghingi ng tawad sa harap ng buong mundo para sa mga nagawa nitong kamalian. Mukhang may malaking iskandalo ang Lia's Liquor Industry na nagresulta sa kanilang pag-amin ng problema sa kanilang produkto, pagtatanggal ng mga sangkot na empleyado, at paghingi ng paumanhin sa publiko. Tila labis na nagulat si Xiao Yu sa kanyang nasasaksihan. Agad niyang tinawag ang kanyang master at mabilis na nagsalita, "Master, tignan mo ito." Habang nanunood ng may pagkagulat. Ngayon, anyayahan natin si Chairman Liu Zi upang personal na ipahayag ang mga kaugnay na usapin. Nagtaka ang ating bida sa nangyayari, nag-aalalang hindi pa niya lubos na nauunawaan ang sitwasyon. Sa lugar ng press conference, makikita ang malalim na lungkot sa mukha ni Hangal habang nakatayo sa harap ng publiko. Sa simula ng kanyang pagpapahayag, nagsimula siya sa pagbati at pagpapakilala sa sarili, bago sumunod ang kanyang pahayag, sa ngalan ng buong Lia's Liquor Industry, taos puso po akong humihingi ng paumanhin sa lahat. Pasensya na po at kami lubos na nagsisisi sa mga nangyari. Yan mo, nanunood ka ng T V, di ba? Tanong ni Hangal, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng may kalikutan. Kumusta? Ito ba ang gusto mo? Hahaha, bulong ni Hangal sa sarili habang pinipigilan ang sarili, hindi niya maiwasang mapangiti ng lihim, isang nakakalokong tawa na tanging siya lang ang nakakaramdam. Nagbago ang tagpo. Sa isang mahabang lansangan, makikita ang mga tao na may mga dalang sandata. Tila pinapahinto nila ang bawat paparating na sasakyan, ang kanilang presensya ay nagdudulot ng takot at tensyon sa kalsada. Mula Wangjiang hanggang Jiangcheng, ang mga kanal ng logistic at transportasyon, tanong ni Z, sa tingin mo ba ikaw ang may kontrol nito, o ang taunang si Tang Ning? Habang abala ang lalaki sa pagpapalagay ng mga dyaryo sa sasakyan, itinataas pa ang kamay na nagsasabing, bilisan nyo. Kailangang may print at may hatid ang aming mga pahayagan kahit saan, saad pa nito. Hindi mo ako kayang labanan yan mo. Saad pa ng hambog. Bumalik ang tagpo sa opisina ng opisina ng ating bida. May kausap ang ating bida sa telepono habang umiinom ng tsaa at naka-loudspeaker ito. Ang industriya ng alak ni Liu ay hindi naging maayos nitong mga nakaraang taon. Natatakot akong matagal nang gustong sumuko ni Liu Zi, kaya siya naglakas loob na gawing pampubliko ito, saad ng nasa kabilang linya. Lahat ng produkto ng industriya ng alak ni Liu ay aalisin sa mga estant, at ang mga kaugnay na multa ay iuulat ngayong gabi, dagdag pa nito. Tila nasaktan ang ating bida, napaso lang pala ito sa init ng kanyang iniinom na tsaa.
Isinasakripisyo ang isang pyesa para mailigtas ang hari. Magaling, Liu Zi, sambit ng ating bida, tila dama pa rin niya ang init sa kanyang iniinom. Nag-alala si E above number two, at sa kanyang isip, naalala ang panaginip, tila tuluyan nang nahulog si Chinita Girl sa ating bida. Nagamit ko na ang baraha ng peking recipe ng alak na minana ko mula sa aking nakaraang buhay. Ngayon, anong mga baraha pa ang natitira sa akin para labanan si Liu Zi? Dagdag na sambit ng ating bida. Inutusan niya si Chinita na sumama sa bahay ni Tang Ning kasama si Anran. Nagsisimula pa lang ang laban. Bulong niya ng matalim, ang mga matay puno ng galit. Habang nilulukot ang baso ng pinag-inuman, ang isip niya'y sumak sa galit, binabaybay ang mga plano laban kay Liu Zi at ang kanyang huwad na alagad ng Diyos. Tila ba handa na siyang pumutok, at walang makakapigil sa kanya. Makikitang nagbago ang eksena, si Tang Ning ay naginsayo sa isang dummy, malakas ang bawat suntok. Puno ng konsentrasyon at disiplina, tila pinipino ang bawat galaw. Naantala ang kanyang pagsasanay nang dumating ang ating bida at si Anran. Tumigil si Tang Ning at nagsalita, si Liu Zi ang unang kumilos, dahil matagal nang hindi kumikita ang industriya ng alak ng pamilya Liu. Nagsimula ang patriarka ng pamilya Liu sa industriya ng alak, ngunit sa ikalawang henerasyon, pinalawak nila ang kanilang negosyo sa paggawa ng kasuotan, fast food, real estate, at lohistika ang apat na pangunahing pangangailangan, dagdag pa ni Pogi. Ngayon, may bago na namang industriya, ang koleksyon, tugon niyan mo kay Pogi, na tila nang hihikayat. Ang black market, kabilang na ang ghost market, ay nasa ilalim na ng ating kontrol, dagdag pa ng ating bida. Kaya, ano pa ang natitira sa atin upang lumaban sa kanya? Tanong ni Tang habang may madilim na ekspresyon, kasabay ng paglapit niya sa dalawa. Napag-isipan ko itong mabuti bago pa ako makarating dito. Dati, masyado akong makitid ang pananaw. Sa katunayan, sa panahon ng internet ngayon, unti-unti nang nawawala ng halaga ang print media at telebisyon, tugon ng ating bida. Sumingit sa Anran at nagsalita na sa panahon ng internet. Hindi ako naniniwala, mayroon na ba tayong kahit dalawandaang milyong gumagamit ng internet ngayon? Tanong ni Anran, may bahid ng pag-aalinlangan sa kanyang tinig. Tingnan mo na lang ang ating mga magulang, ni hindi man lang sila gumagamit ng internet. Mayroon bang kahit sino na higit sa apat na po ang talagang gumagastos ng pera online? Tanong ni Pogi sa ating bida, halatang may pag-aalala sa kanyang boses. Isinasaalang-alang ko ang lahat ng isyong binanggit mo, at sa huli, si Zhang Penggayo ang nagbigay sa akin ng kasagutan, sagot ng ating bida, may kumpiyansang tingin sa kanyang mga kausap.
Ang taong dalawang libo't siyam ay panahon ng mabilis na pag-usbong ng internet self-media. Matapos kong suriin ng mabuti, natuklasan kong ang pamilya Liu ay mahigpit na kumokontrol lamang sa lumang media, mga pahayagan, radyo, at telebisyon. Ngunit sa bagong henerasyon ng digital na impormasyon, may isang larangan silang hindi nasasakupan. Ito ang pagkakataon natin upang lampasan sila, dagdag niya, may matigas na determinasyon sa kanyang tinig. Ang Star Cloud Technology ay sabay na bumuo ng mga website at software, habang nakikipagtulungan sa kasalukuyang sikat na self-media. Sambit ng ating bida, kailangan natin lumikha ng malalaking balita at tiyakin na malalaman ito ng lahat. Kung hindi natin ito maipapalaganap sa mga pahayagan at telebisyon, gagawin natin ito sa online platform, aniya, may matatag na determinasyon sa kanyang tinig, isang malinaw at matalas na pagpapahayag ng kanyang plano. Nagbago ang tagpo, nasa Wangjiang City, sa loob ng Sangway Roast and Sausage Fast Food Restaurant. Sa isang mesa, makikita si Chinita Girl na nakatitig sa pagkain sa kanyang harapan. Namamangha siya sa ganda ng pagkakadesenyo ng mga putahe, tila isang obra maestrang inihain para sa kanya. Napalingon ang dalawang lalaki mula sa kanyang likuran at napabulong sa isa't isa, ang ganda naman ng babaeng iyon. Hindi maikakaila ang paghanga sa kanilang mga mata habang pinagmamasdan si Chinita Girl. Samantala, biglang nanlaki ang mata ng e-above ng ating bida nang mapansin ang isang bagay sa kanyang pagkain. Napaatras siya ng bahagya, may halong gulat at takot sa kanyang mukha. May insekto sa pagkain ko. Sigaw niya, bakas ang pagkasuklam sa kanyang tinig. Emph. Ilalantad ko ito sa internet self-media. Mariing sambit nito habang mabilis na inilabas ang kanyang cellphone. Nakatutok ang kamera sa plato, malinaw na nakikita ang insekto sa pagkain. Agad niyang sinimulang kunan ito ng video, may halong galit sa kanyang mukha, handang ipakita sa lahat ang natuklasan niya. Isa pang lakas ng online self-media ay ang pagpapasa ng impormasyon. Sabi nga nila, ang isa ay ipapasa sa sampu, at ang sampu ay ipapasa sa isang daan. Kailangan lang nating magdagdag ng tag na hindi ka taga Wangjiang kung hindi mo ito ibabahagi, habang ani ng ating bida ang posibleng epekto nito sa lahat. Nagbago ang ating eksena, makikita sa isang laptop. Merong isang taong naglathala, kamusta kayong lahat, ako ang inyong matagal ng kaibigan, Qin Yining. Sa harap ng inihaw na sausage may isang uod na gumagalaw-galaw pa, hindi ko na kayang manahimik, galing ang masahe kay Chinita na nakapaskil sa social media. Si Qin Yining, na muling babangon, ay may bahagyang impluwensya bilang isang mang-aawit. Ngunit sa panahon ng digital popularity, ang mga bituin ay maaaring ikumpara sa isang piraso ng dyaryo na walang silbi. Nagbago ang tagpo. Sa bulwagan ng pagtitipon, halos lumabas na ang ngala-ngala ng siraulong si Z.
Tila may panunuya habang tumatawa ng malakas. Lumapit ang hambog patungo sa lalaking na naninigarilyo, kasama ang dalawang tagasilbi. Marami ring alak ang halos nakatamba sa lamesa. Habang naglalakad papalapit, nagtanong si Z. Tai, nakita mo na ba ang balita? Tanong nito na may yabang, tila ipinagmamalaki ang isang bagay. Ngayon, hindi ka uminom ng kasing dami tulad ng dati. Gusto mo bang buksan ko pa ang dalawang bote para ipagdiwang natin? Nakangisi habang masaya sa kanyang kahangalan. Binuksan ng taga-silbi ang isang inuming alak, cloak. Habang ang ama ni Liu Zi ay masamang nakatingin sa kanya, mukhang pikan. Partida, nagstro habang umiinom ng alak. Ano pa ang gusto mo? Bata pa lang ako, marunong na akong makipag-away, ngayon ginamit ko na ang utak ko, gusto mo bang bumalik ako sa pakikipag-away? Nakita ko nga ang isang balita. Ang iyong ina, isa lamang piraso ng basura. Walang silbi. Ang pabrika ng fast food na pag-aari ng iyong tiyuhin, at ang pagkakalantad nito, ay dahil sa iyo. Lumapit ang babae, hawak ang laptop, at ipinakita ang balitang nakasaad dito. Pinagtawanan mo ang Jiangcheng, ang Wangjiang, pati na ang buong lungsod. Ngayon ang buong lungsod ay nilalay ang pamilya Liu. Paano naging posible ito? Sa isang iglap, nailantad nila ito online. At ganito kabilis kumalat. Parang kabado ang puso ni Z, hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Biglang nagulat ang hambog nang may tumalsik na bote patungo sa kanya. Mabilis niyang nailagan ito, ngunit tila may kakaibang tensyon sa paligid. Ikaw ay isang basura, sigaw ng kanyang ama at gigil sa boses. Nasabi ko na ang bagay na ito sa iyong lolo. Maghintay ka na lang sa kamatayan mo, galit na wika ng ama ni Liu Zi. Si Lolo, hindi. Alam na ba ni Lolo? Tapos na ako, sambit ng kumag, tila nawala ng pag-asa at naglaho ang lakas ng loob. May matalim na tingin sa kanyang mga mata. Yan mo, siguradong siyan mo ito, ramdam ang puot sa kanyang boses. Bumalik si Liu Zi sa nakaraan. Nakita niya ang kanyang batang sarili, masayang naglalaro sa itaas ng bahay, tumatakbo at puno ng kasiyahan. Xiao Zi, masaya ka ba? Tanong ng lalaki. Tumugon si Zi, napakasaya ko po. Halika, tumalon ka pababa, yayakapin ka ni Lolo. Liu Jian, limampu't siyam na taong gulang, lolo ni Liu Zi. Habang ang matanda ay bukas palad hinihikayat na saluhin ang kanyang apo. Tumugon si Zi Lolo, ang taas dito, kaya mo ba akong yakapin? Liu Zi, walong taong gulang. Masaya ito sa sinabi ng kanyang lolo. Siyempre, kayang-kaya kitang yakapin, sagot ng kanyang lolo, may banayad ng ngiti sa mukha.
Halika, lumapit ka sa yakap ni Lolo. Sa kasabikan, dali-daling tumalon si Z patungo sa kanyang lolo, ang hangin ay tila naglalaro sa kanyang buhok habang abot langit ang kanyang tuwa. Lolo, andito na ako. Sigaw niya, puno ng pananabik at tiwala. Ngunit sa isang iglap, isang bagay na hindi niya inasahan ang nangyari, biglang tinanggal ng kanyang lolo ang kanyang mga kamay, hinayaan siyang mahulog. Isang malakas na tunog ang umalingawngaw nang bumagsak siya sa lupa. Ang sakit ay matindi, hindi lamang sa kanyang katawan kundi pati na rin sa kanyang puso. Lolo, niloko mo ako, hindi mo ako sinalo. Wah! Tahimik na nakatingin ang lolo sa kanya, walang kahit anong bakas ng pagsisisi sa kanyang mukha. Oo nga, kaya gusto kong sabihin sa'yo, apo ko. Habang matalim ang kanyang tingin sa umiiyak na apo, dagdag pa niya, huwag kang magtiwala kaninuman. Kahit sa sarili mong pamilya, aniya, habang papalayo. Napatigil si Z, nakatingin sa kanyang lolo, ang katawan punong-puno ng galos at ang mga matay puno ng luha at pagkalito. Inangat niya ang kanyang mukha, at sa kabila ng pagluha, narinig niyang muling sinabi ng kanyang lolo. Huwag kang magtiwala kaninuman, ang huling sambit nito bago tuluyang umalis. Bumalik siya sa kasalukuyan. Paumanhin, lolo, ako, ako ang nagdala ng kahihiyan sa pamilya. Habang nakatungo, dama ang pagkabahala sa kanyang puso, idinagdag niya, ngunit ang kasalanang ginawa ko, ako mismo ang magbabayad. Tila nag-aalangan siya sa magiging sagot ng kanyang lolo, ang kabay sumasalamin sa kanyang tinig. Bakit kita paniniwalaan? Tanong ng kanyang lolo, ang mukha'y malamig at walang emosyon. Hindi ko gusto ang paghingi ng tawad, lalo na ang makatanggap ng tawad mula sa iba. Ikaw ang may pinakamaraming potensyal sa ikatlong henerasyon ng ating pamilya. Matagal nang walang kwenta ang iyong ama. Ang may pinakamalaking potensyal na maging tagapagmana ay hindi dapat basta humihingi lang ng tawad at sa parehong paraan ng paghubog, ang iyong ama ay nabigo. Ngunit ikaw, sa murang edad, ay kusang loob na isinuko ang pagawaan ng alak, isang parang bombang sumasabog sa oras. Natutuwa ako rito. Tandaan mo, walang babae sa pamilya Liu, at wala ni isang anak na kailanman ay nakakita ng kanilang ina, paninindigan ng kanyang lolo, ang mga salitang puno ng tigas at tradisyon. Lahat ng ito ay ginawa ko para sa inyo. Inalis ko ang lahat ng ugat ng kaguluhan, ito ay para sa inyong Xingchen Dahay. Sana ay huwag mo na akong bigan muli. Ngayon, ipinakita ang kanyang lolo, na may edad na pitumpu't apat, ang kamay niyang inangat ang tsaa habang matalim na nakatitig sa hambog.
Agad na yumuko ang mayabang na si Zi at buong galang na nagsabi, "Opo, Lolo. Hindi ko kayo bibiguin. Magiging tunay na tagapagmana ako ng pamilya Liu." Ang eksena ay bumalik sa grupo ng ating bida, na kasalukuyang nasa lugar ng pagsasanay ng pamilya Tang. Mabilis na iniulat ni Pogi ang mga pangyayari kay Yan Mo. Ayos na, nagsara na ang pagawaan ng alak, at huminto na ang produksyon sa pagawaan ng fast food. Ang mahalaga ay nagsisimulang bumaho ang reputasyon ng pamilya Liu. Dati, binayaran ni Liu Zi ang media upang ipakita na siya ay may pananagutan, ngunit dahil sa kanyang kusang loob na pagbubunyag, ngayon ay ganap ng bumaliktad ang opinyon ng publiko. Singit na sambit ni Anran. Habang nakaharap si Yan Mo kay Mister Tang, inilabas niya ang kanyang cellphone. Kaya, mayroon tayong paraan upang labanan si Liu Zi, sabi ni Yan Mo, ang mga matay kumikislap ng determinasyon. Hangga't makakakuha tayo ng advanced na high-tech at ang pinakabagong mga industriya, maaari tayong umatake ng hindi nila inaasahan at sorpresahin sila. Anong nangyayari? Bakit ganito sobrang init? Tinapon niya ang cellphone, pagbagsak sa lupa, nagtanong si Tang Kong, maaari bang masira ang isang cellphone ng ganito? Ito ba ang trial unit ng Star Cloud? Mukhang hindi pasado ang kalidad ng produkto. Tanong naman ni Anran. Habang nakayuko si Yan Mo at inaabot kanyang telepono, napapaisip siya at inaalala ang sinabi sa kanya ni Zhang Pengyi na pasado ang kalidad ng baterya. Kaka-refresh ko lang ng sampung website ng sabay, paano ito nangyari, sambit nito sa sarili. Nang inabot niya ang telepono, biglang naglabas ito ng malakas na kuryente, at sumabog agad, dahilan upang mapatigil ang lahat. Si Pogi, mabilis na natakpan ang kanyang mata, iniwasang tamaan ang makinis niyang mukha. Hindi makapaniwala si Anran at si Mister Tang, na may pag-aalala sa kalagayan ng ating bida sa pangyayaring iyon. Ang bagong produkto namin sa Xingyun, ganito ba talaga kasama? Sambit niya habang nakaupo sa lupa, nakatulala sa pagsabog ng kanyang telepono. Sa kabilang panig, sa ibang lugar, makikita natin ang hambog na si Liu Zi at si Wang. Nagsalita si Wang ng may kay-abangan, ipinagmamalaki ang simpleng baterya sa Xingyun at ang mga tauhan nito, habang nakangisi ng maluwang. Tuwang-tuwa naman ang kumag. Haha, ayos-ayos. Yan mo, tingnan na lang natin. Sambit ni Z, habang nagbabanta sa ating bida at tawa ng tawa na parang siraulo. Nagbago ang tagpo, sa kumpanya ng Xingyun, nakaharap si Pengayo sa ating bida na kayuko ito, patawad, ginoong yan. Kasalanan ko po ito, wala akong kakayahan, saad nito sa ating bida. Lumapit naman ang ating bida at hinawakan ito sa balikat, pinapalakas loob ni Tuleg. Ano bang sinasabi mo? Malinaw na nating nakita ang lahat. Ang supplier ng baterya ay sina Gao Mingmeng at Wang Ji, at binili nila ang kumpanyang malapit ng malugi.
Hindi mo ito kasalanan mo. Sina Gao Mingmeng at Wang Ji ay kumakampi ngayon kay Liu Zi. Sambit ng ating bida, salamat, Ginoong Yan. Sa totoo lang, matagal na akong nagtatanong kung bakit laging sumasalungat si Liu Zi sa inyo. Dati, nasa magaang industriya lang ang pamilya Liu, pero ngayon pumasok na rin sila sa larangan ng mga smartphone. Saad sa ating bida pagtataka ni Pang Yu. Sino ba ang nakakaalam? Baka hindi ko dapat ginawa iyon noon sa black market, inagaw ko ang kanyang mahalagang bagay. Sagot niya nang walang kaba sa kanyang boses at tila kalmado lang si Yan Mo. Habang nakatingin sa malayo ang ating bida, huminga siya ng malalim at nagsambit, noong una, hindi ko maintindihan. Ngayon, alam ko na mas malaki ang agwat sa pagitan ng mahihirap at mayayaman kaysa sa pagitan ng mga lalaki at babae. Galing ako sa isang simpleng pamumuhay at nagsisikap ng tapat. Kung tutuusin, hindi ko talaga maintindihan kung ano ang tumatakbo sa isip ng isang tulad ni Liu Zi. Sa halip na mangamba, sabi ni Yan Mo na alam ko, kapag may atraso, dapat itong singilin. Mata sa mata, ngipin sa ngipin pinaslang ni Liu Zi si Feng Xing tinuring na tiyuhin ni Anran, kaya pagbabayaran niya ito. Hindi ako susuko, lalaban ako sa kanya hanggang sa huli, siya ay puno ng determinasyon. Hanggang dito na muna ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Yan Mo. Sana ay nagustuhan ninyo ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like, at i-share ang ating video. Mga Kazan, sana ay huwag ninyong i-skip ang ads dahil malaking tulong ito upang mapalago pa ang ating channel at makapaglabas pa ng maraming magagandang manhwa recap. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong suporta. Sa susunod na kwento, dahil sa mga nangyari at sa pagmamanipula ni Z sa kanila, nakaisip ng bagong paraan ang ating bida upang tuluyan ng madurog si Liu Zi. Ngunit ang hangal ay patuloy na minamatyagan ng ating bida. Mayroon din itong bagong kapangyarihan na magpapalakas sa kanyang mga kaalyado. Susubukan ng hambog na si Liu Zi na puntiryahin naman ang mga mahal sa buhay ng ating bida.